Hello guys, welcome to my channel. Salamat sa iyong panonood. Sana ay tapusin mo ito hanggang dulo. Kung napapansin mo, yan sa aking likuran, yan po ang bukid ng Matipuron. Yan po ang tinatawag na Matipuron. Yan po ang landmark nila dito sa Matipuron. Bakit ako nagba-vlog dito? Kasi dito po kami nag-outreach. Natawag namin dito na Matipuron, uh, Good News Matipuron Outreach Ministry. So naisipan kong i-vlog dito kasi napakaganda ng lugar na ito. Sa ngayon, nakikita nyo dyan, may medyo maitim sa likuran kasi sinunog. Kasi mainit ang panahon, siguro may purpose yan. Bakit sinunog yan? Pero pag tumubo na ang mga damo dyan, napakagandang tingnan yan mga kapatid. Mga guys, yan sa likuran ko. So bakit ginawa ang kautusan? Ano ba ang purpose nito sa tao? Yan po ang ating aalamin sa video na ito. Mababasa natin ito sa Galatia three verse nineteen. Kung ganoon, ano ang silbi ng kautusan? Idinagdag ito upang maipakita kung ano ang paglabag, at may bisa ito hanggang sa dumating ang anak na pinangakuan. Ibinigay ang kautusan sa pamamagitan ng mga anghel sa tulong ng isang tagapamagitan. Ito po ang sagot sa Galatia three verse nineteen mga kapatid. Ang purpose pala ng kautusan, kung bakit may kautusan dito sa Bible, ay para maipakita kung ano ang paglabag ng tao sa Diyos. At may hangganan po ito. Dahil sabi dito, at may bisa ito hanggang sa dumating ang anak na pinangakuan. So atras tayo sa pagbasa, babasahin natin dito sa Galatia three verse sixteen kung sino ang pinangakuan. Ngayon, nangako ang Diyos kay Abraham at sa kanyang supling. Hindi sinasabi at sa kanyang mga supling na ang tinutukoy ay marami kundi at sa iyong supling. Na iisa ang tinutukoy at ito'y si Kristo. So maliwanag na ang batas ay ginawa para ma- maipakita ang paglabag ng tao. At ang ipinangako naman ng Diyos na solusyon dito ay maliwanag na si Jesucristo. Alam niyo ba mga kapatid na pag ang Diyos ay nangako, ay talagang tutuparin niya ito.
Yan po ang sinasabi dito sa verse fifteen. Mga kapatid, narito ang isang pangkaraniwang halimbawa. Kapag nalagdaan na ang isang kasunduan, hindi na ito mapapawalang saysay ni madaragdagan. Yan po ay kasunduan ni Abraham at ng Diyos, mga kapatid. Mga kapatid, sana ay uh, nala- malaman mo na ang kautusan po ay noong pangpanahon sa Old Testament. At ngayon po ay hindi na tayo under the law, but under the grace of God through Jesus Christ. Kaya po, sabi dito sa Bible, ang mga namumuhay ayon sa kautusan ay under curse o isinumpa. Bakit? Ito ang sabi dito sa Galatia three verse ten. Ang lahat ng nagtitiwala sa pagsunod sa kautusan ay nasa ilalim ng isang sumpa, sapagkat nasusulat, sumpain ang hindi sumusunod sa lahat ng nakasulat sa aklat ng kautusan. So kung ikaw ngayon mga kapatid, ikaw ngayon kapatid na nanonood ngayon, ay sinusunod mo pa rin ang mga kautusan na ito na sinulat, ipina, ipinarating ng Diyos kay Moises. Marami ang nakasulat doon ng mga kautusan. Makikita iyan sa Exodo. Kung hindi mo naman matutupad ang lahat ng mga kasulatan na sinasabi doon, mga, mga kautusan o law na sinasabi doon, may isa ka lang na hindi masunod doon, ay isinumpa ka. Dapat ma-perfect mo iyon. At hinding-hindi yan makakaya ng tao. Imposible na ma-perfect yan, matupad mo ang lahat ng kautusan dyan sa Old Testament sa iyong sarili lang nakakayahan. At ito na nga, sinasabi ng Bible na may ipinangako ang Diyos na tagapagligtas mula pa kay Abraham hanggang sa atin ngayon. Walang iba kundi si Hesus Kristo. Sinasabi diyan sa uh, John three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Iyan po ang dapat nating gawin mga kapatid. Manampalataya tayo kay Jesus.
Na siya ang ating Diyos at tagapagligtas. At kung tunay ka ngang nananampalataya kay Jesus bilang iyong Diyos at tagapagligtas, ay dapat namumuhay ka ayon sa kanyang kalooban. Ito ang sabi sa Second Corinthians five seventeen. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Hindi porkit wala na tayo sa ilalim ng kautusan ay magpapatuloy na tayo sa pagkakasala. Dahil sabi sa Bible, ang lahat ng na kay Kristo ay isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, kundi napalitan na ng bago. Ibig sabihin, kung dati ay namumuhay tayo sa kasamaan, ngayon ay namumuhay tayo sa kabutihan. Dahil ang Diyos na pumili sa atin ay mabuti. Kaya hindi pwedeng hindi tayo mamuhay na ayon sa kabutihan. Yan lang po. Bye-bye and God bless.